Going to Kapatagan para mag-deliver. Pasaherong isa, si Madam Ana. Driver, si Tita Jinjin. Pasaherong dalawa. Ayan, si Kuya Sandre at si Ima. Ayan. Nandito kami ngayon sa kalsada ng Tubod, Lanao del Norte, sa harap ng Gaisano. Papunta kami ng Gaisano Tubod. Makapasok ka dyan, Mac, di ba? Makapasok ka na dyan?
Eh, si Kuya Sendre.
Ay, si Kuya. Ito naman yung kalsadang ginagawa, papuntang Panguil Bay. Ayan. Yan yun, yung project na yan. Yan yung kalsada yan. Yung nakita nyo nga hapon sa may dagat. Yan yun. Ayan. Yan guys, papasok na tayo ng Baroy. Baroy, Lanao del Norte. Ito naman guys, yung public hospital sa Baroy. Ayan, Baroy Public Hospital, Lanao del Norte.
Ano ba yun? Dragon fruit. Alam mo ba yung dragon fruit? Ay, bumubuga ng apoy ba?
Ito naman guys, yung lungsod ng Baroy. Ito yung pinakasentro nila. Ayan. Kasunod nito yung eskwelahan ng Baroy, Lanao del Norte. Doon ako nag-aaral ng high school at graduate ng high school. Yan, ito na guys yung ano, yung school namin. Yung L N N C H S, Lanao Norte National Comprehensive High School. Sa Baroy. Ayun yun oh, yung entrance. Ito yung school, laki. Ayan. Diyan kami nag-aaral ng high school mula first year hanggang fourth year. Ito naman yung school namin ng elementary. Si Ana, yung mukha. <laughs> Ayan, taga rito po kami sa Rawan Lala. Yung lugar namin, mamaya pakita ko sa inyo. Dito naman yung barangay hall. Ayan, may sayawan dyan sa Sabado at Linggo. Mamaya, Peryahan. Ayan, sa crossing, Peryahan. Uh, dito na kami. Oh, ito yung lugar namin. Oh. Diyan kami nakatira dati. Ayan, sa may bahay na yan. Ngayon, may iba na yung nakatira. Ayan. Dito tayo sa may Rawan Uno. Ayan. Ito dyan sa aking banda. Oh. Diyan, sa likod niya, nandun sila Tita Minchi.
Doon kila Tita Benji, oh. Oo.
Ito naman guys yung Maranding, Barangay Maranding. Isa sa pinakasikat na barangay sa Lanao del Norte. Para na po siyang ano, lungsod, city. Dahil sa sobrang unlad ng lugar. Ayan. Marami pong building yan, magkabilaan. Ayan. Ayan yung, ito yung Barangay Maranding. Dito bumibili, mga gamit bahay. Dito rin yung palengke. Ayan, may mga malls dito. Ah, ano ba ito? Ayan. Maliliit na mall. Maranding. May Jollibee din dyan. Ayan. May Chowking, may Mang Inasal. Marami dito guys sa Maranding. Ayan, dito yung Chowking. Yung Chowking. Sa likod ng Chowking, nandyan yung ano, papuntang public market. Ito yung ano, pwede rin dito dumaan sa public market. Pero hindi kami dyan pupunta ngayon. Pupunta tayo ng Kapatagan. Sa lungsod ng Kapatagan. Ito yung tulay, ginagawa. Ayan. Ayun yung papuntang ano, public market. Pasok. Ito naman yung tulay sa pagitan ng Maranding at Kapatagan.
Ba't sinira?
Sinira yung tulay kasi papagandahin. Ito naman guys yung Kapatagan na. Lagpas natin ang tulay. Ito na yung Kapatagan, lungsod ng Kapatagan. May Gaisano rin dito after nung ano, malapit sa ospital. Nandito yung ospital. Diyan, diyan ako inoperahan sa paa. Yung bali ko sa paa, dito ako nagpa-opera. Kapatagan Public Hospital. Provincial Hospital. Yan. Ayun, yung Gaisano. Ayun yung Gaisano. Gaisano Mall, Kapatagan.
Ang dalawang mall dito, isa sa Luzon, isa sa Anay Pulauan.
Ah, Kapatagan.
Kaya na yun. Ako dyan.
Ito naman guys, yung pinakasentro ng Kapatagan. Yan, sa lungsod ng Kapatagan. Ito na yon. Yan. Makita mo yung kalsada, may nakasign. Going to Pagadian, Sapat. Yan. Ito yung park nila. Kapatagan.
May tawagin ko si Mama Noy nga. Ay,
Tawagan?
kinsay kan ba kinsay
Deli- deliveran? Okay. Tawagan ko muna si Mama. Cut muna tayo.